Diamond gyud, bro.
Ah, oo. Na, iyang ko anong gilak niya. Oh. Diamond siya oh. Rawan siya musupak. Ah, kag green oh. Kag blue.
Diamond gyud.
Mga ilis akong nakita nako nga kuan. Daw sing-sing nga na siya blue. Pero makuan sa adlaw, daw rainbow.
Tanaw, tanaw, bro.
Oh, diamond kay mulihok man siya, bro. Ipa daw mo ipat-ipat siya no.
Kuyawa ni bro eh. Kwarta naman ni bro.
Hinang bro, kaya tao ning panakong bro. <laughs> Kuan ta siya no. <laughs> Panako na to ni bro kay
Dato naman din to ka, bro. Ug imo nang ikuan, bro.
Oh, bro, hinang bro. Kay kini sa atong kanang. Akong ikuan ning uling bro kay basi kung naisulod bro. Sabi nimo bro. Ang hapon, pwede sila mukuha og uling. Pakuha ning uling na pero dito may grasya.
Muna, ang uling pati daghana oh.
Oh.